Hello mga kabarya, mga ka-coins, ka-coins. Ay, ito po ang mga bago kong mga na-hunt. Ang five peso B S P at N G C at ang one peso B S P. At unahin po natin itong B S P five peso na year two thousand sixteen na may isang variation lamang, ang reverse three, at merong frequency na two percent ayon sa Numista. At para malaman natin kung reverse three siya ay punta tayo sa kanyang reverse. Ito po yon. Yan. Yan po. Ang nineteen ninety-three ay dikit po sa inner circle. Yan po ang inner circle. At ito po ang kanyang cogwheel. Kaya po masasabi nating reverse three siya. Okay po. At ito ay meron ng added value. At mahirap na rin makita itong barya na to. Itong five peso year twenty sixteen. At ito pong sunod na barya ay ang five peso N G C year twenty nineteen. Yan. Na mayroon pong dalawang uri. Ay yung isa pong twenty nineteen ay yung common lang. Ito po yon. Ayan. Ito po. At ito pong hawa sa kaliwa ko ay yung may added value na may reverse frost. Ah, ito po yung common na nasa kanan na twenty nineteen. Ayan. Ayan. Hindi po frost ang kanyang likod. Ayan. Ito pong nasa kaliwa na twenty nineteen. Ito po ang merong added value na ayon sa Numista ay may two percent. At ito ay ang reverse frost. Yan. Yan po, yung parang nagyeyelo. Yan. Kumpara dito sa isa.
Ayun. Hindi po siya nagyeyelo. Ayan. Okay po. Ayan. Ito pong twenty nineteen na five peso N G C. At ito pong huling barya na one peso ay year twenty ten na mayroong tatlong variation. Ang reverse one, reverse two, at reverse three. At ito pong twenty-nine, twenty ten na to na one peso B S P ay merong one point two percent na reverse three. Ito po yan. Para malaman natin ang kanyang reverse ay pupunta po tayo sa reverse. Yan. Ito po. Yan po ay reverse three. Gawa po ng nineteen ninety-three na may mga pagitan. At ang isa pang katibayan ay yung kanyang bilog sa nine at ang cogwheel pala. Ayan. Na malalaki ang ngipin. At yung sa nine na bilog ay hugis oblong po siya. Kaya po siya ay reverse. At meron po akong sample ng reverse one at saka reverse two. Ito po yan. Yan. Ito po ang reverse one. Yan. Na maliit po ang cogwheel, ngipin. At saka ang nine na butas sa nineteen ninety-three ay maliliit po. Yan. At saka dikit-dikit po ang kanyang mga number. Yan po. At saka ang yung reverse two na example ay ito po. Yan. Yan. Ang nine niya po ay nabilog ay medyo malaki. Ayan po. Ayan. Malaki po ang butas nung nine. Eh, kaya po ito po ang reverse two. At medyo manipis po ang Cogwheel niya. Compare po dito sa reverse one na makapal. Ayan. Opo. Nakikita nyo ba ang pagkakaiba? Ayan. Yung isa malaki ang butas. Ayan. Ito po maliit. Ang nine. Ayan. Kaya po, ito pong twenty ten na one piso ay merong frequency na one point two percent. At masasabi kong meron na siyang added value. At medyo mahirap na rin pong hanapin to. Ang one piso na po na B S P. So mga kabarya, mga ka-coins, ka-coins, hanggang dito na lang po. At sana may natutunan po kayo sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.